At isa pa mang, uh, na impormasyon natin. Ilang mga pribadong hospital, ang mga nurses ay tumatanggap pa rin ng fifteen to eighteen thousand. Saan kayo nakakita ng ganyan? Tapos tatanungin nyo at sasabihin nyo, i-aanunsyo nyo, sasabihin na kung maari ay huwag lisanin ang ating bansa. Paano makakabuhay ang eighteen thousand? Tapos ang daming kaltas ng ating gobyerno, ang daming tax na babayaran ng isang propesyonal. Ni allowances hindi makapagbigay. Okay, may mga pribadong ospital, may basic salary, pero para matakpan at hindi mapansin na maliit ang salary, lalagyan nila ng kung ano-anong uh, um, tukso para tanggapin ang kontrata ng isang nurse. Ano-ano yon? Andyan yung libre ang masteral, libre ang, ang up, pagpapa-upgrade, libre ang C P D, libre kung ano-ano. Libre may food, ang, ang, ang lunch, libre, kung ano-anong libre. Pero hindi mahalaga yan sa isang nurse na nangangarap at nagsisimula pa lang para patunayan ang kanyang sarili at makapagpundar ng magandang kinabukasan para sa kanyang pamilya. Hindi muna niya uunahin yan yung mga pagtatakip. Instead na malaki ang basic salary, tatakpan muna ng mga private hospitals kasi okay, libre ang iyong pag-aaral, libre lahat. My God. Siyempre, ang pagtutuunan muna ng isang professional o professional nurse ay yung basic salary na makakapag or makakatulong sa kanyang pamilya at sa kinabukasan ng kanyang mga anak na nagpapaaral siya ng tatlong anak. Hindi muna niya iintindihin yung sarili niya. Pero ano ang sagot? Para tanggapin ng isang kawawang nurse ang kontrata, ang dami-daming perks na ibibigay. Sa totoo lang, hindi pa po, ewan ko, hindi muna kailangan ng isang nagsisimulang nurse yan. Kailangan niya ng magandang experience. Patunayan ang kanyang sarili bilang isang nurse. At patunayan ang kanyang sarili na magkaroon ng magandang kinabukasan para muna sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Ise-set aside muna, sa totoo lang, ise-set aside muna ng isang nurse yung pag-aaral kung talagang kailangan-kailangan niyang kumita. Hindi ganun. At nasaan ang nasaan ngayon ang mga nurses na nagtatrabaho sa government hospital? Ilan na ba yung naitaas ang salary grade?
Yun ang isa nating tanong. Ilan na ang mga nabigyan ng matinong plantilya? Ilan na ang, ang, ang nabigyan ng permanenteng trabaho sa gobyerno? Sasabihin natin, ang dami-daming bakanteng trabaho sa mga laylayan ng ating bansa or dun sa mga primary or public health, uh, clinics. Well, kung papagtrabahuhin nyo naman dun ang mga nurses, bigyan nyo ng karapatang, uh, pasahod at huwag paasahin sa mga kontrata, sa mga temporary contracts. Bigyan nyo ng makakapag, maka, yung makakasagot sila ng, ng bukal sa loob nila na, ah, okay, maganda tong offer ng gobyerno para sa akin, para magtrabaho sa, sa primary health care or community health clinics or kung saan man yan. Sa ibang bansa, hinahabol po ang Filipino nurses. Tinitingala ang Filipino nurses. Ang ganda ng mga reputasyon ng Filipino nurses sa iba't ibang bansa. Pero sa ating sariling bayan, ano ang ginagawa ng ating gobyerno? Ano ang, ang pagpapahalaga na ginagawa ng mga tanggapan na siyang may kinalaman sa kalusugan? D O H, kung ano-ano pang mga tanggapan na dapat upuan at pag-usapan at bigyan ng magandang reforma ang at baguhin muna bago, bago kayo mag, bago kayo mag-anunsyo at bago nyo sabihin na magsilbi muna ang mga nurses. Bigyan nyo muna ang mga nurses ng konkretong reforma, konkretong, uh, kontrata na iaalok para sa kanila. Kasi hindi na po ito usapin na nurse, vocation. Kasi po usapin na ito ngayon ng pagiging profesional. Magkasama na ang bokasyon at ang pagiging profesional na binabayaran ang iyong serbisyo.
Huwag na po tayong magpaka, uh, sige, huwag na po tayong magpaka-ipokrito. Sa totoo lang, kaya naman tayo <laughs> magne-nursing kasi malaki ang sweldo sa ibang bansa. Lumalaki na ang enrollees ng mga nursing ng mga nursing colleges. Dahil halos lahat na ng ibang bansa, Europa, U S, or sa lahat, nurses, Filipino nurses ang kailangan. Kaya dumadami na ulit ang enrollees. Ngayon, nangangamba tayo na maraming umaalis. Of course. Bakit ba, bakit ba kailangan umalis? Kasi nga ganito ang sistema ng ating bayan. Kung paano nyo tinitingnan ang, ang nursing profession. Ganon. Ang baba-baba ng pagtingin na kung tutuusin, umalis ka sa bayan o umalis ka sa Pilipinas, pagdating mo sa ibang bansa, ang taas-taas ng tingin nila sa Filipino nurse. Oo, inaamin natin to, napakaganda ng training, napakaganda ng turo sa mga nursing colleges. Walang, walang duda dyan. Pero paano pagkatapos? Ano naman yung sasabanahin nilang uh, uh, practice pagdating sa mga hospitals, pribado man yan o pampubliko? Again, hindi na po ito kasi bokasyon lang. Lagi natin, okay, in our time, sinasabi lagi vocation. Nursing is also a vocation. Pero sa ngayon, sa hirap ng buhay, magtapatan tayo. Marami. Bakit ba tayo nagne-nursing? Kasi gusto nating kumita para mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating pamilya at ang ating mga sarili. Ngayon, pagsamahin na yun, ang bokasyon at ang propesyon. Maraming salamat po.